5 Maling paraan ng pagluluto ng itlog na delikado sa kalusugan ng seniors. Magandang araw po sa ating lahat, mga lolo, lola, at pati na rin sa mga anak at apo na nagmamahal sa kanila. Kamusta po kayo? Ngayong araw, may pag-uusapan tayong simple lang sa tingin, pero malaking epekto pala sa ating kalusugan. Oo, tungkol ito sa itlog. Sino ba naman sa atin ang hindi kumakain ng itlog? Almusal, tanghalian, o kahit hapunan, palaging may itlog sa mesa. Masarap, mura, at masustansya. Pero alam nyo ba, kahit gaano pa ito kalusog, may mga pagkakamali tayong ginagawa na pwedeng gawing delikado ang itlog sa ating katawan? Ang totoo niyan, ang itlog ay parang tao rin. Kapag mali ang pagtrato, nagiging masama ang epekto. Kaya sa video na ito, ilalahad natin ang 5 pagkakamali na madalas nating ginagawa pagdating sa itlog at kung paano natin ito maiiwasan para manatiling superfood ito at hindi super sakit. Manatili hanggang dulo ng video dahil sa huli, may mga simpleng tips akong ibabahagi na makakatulong para manatiling malusog at masigla ang ating mga lolo't lola. Kaya kung handa ka na, tara na. Simulan natin. Number 1. Sobrang lutong itlog, overcooked eggs. Ito ang madalas na hindi napapansin ng marami. Sino ba naman sa atin ang hindi gustong may crispy edge ang pritong itlog, diba? Pero alam nyo ba, kapag sobra ang init ng mantika o tagal ng pagluluto, nasisira ang nutrients ng itlog. Kapag nagiging berde o gray na ang yellow ng itlog, yan ay senyales ng oxidation. Ibig sabihin, nagkaroon na ng harmful compounds na masama sa ating katawan. Ang tawag dito ay oxidized cholesterol na pwedeng magdulot ng inflammation at mga sakit sa puso. Naalala ko si Mang Randy, 76 na taong gulang. Araw-araw siyang nagpiprito ng itlog hanggang maging sobrang crispy. Sabi niya, mas masarap pag crispy.
Pero napansin niyang madalas sumasakit ang tiyan niya at nagkakaroon ng heartburn. Nang nalaman niya na ang sobrang init pala sa pagluluto ay nakakasira sa itlog, sinubukan niyang hinaan ang apoy at magluto ng soft scramble. Pagkalipas lang ng 2 linggo, ramdam na niya ang pagbabago. Mas magaan ang pakiramdam at mas ganado sa umaga. Tandaan, ang itlog ay mas masustansya kapag niluto sa banayad na init. Pwede ang soft-boiled, poached, o scrambled sa mababang apoy. Huwag nating hayaang masunog o maging dark brown ang gilid dahil ibig sabihin na sobrahan na. Ang sobrang lutong itlog ay hindi lang nakakasira ng sustansya, nakaka-stress pa sa tiyan at katawan. Number 2, pagkain ng hilaw o kulang sa lutong itlog. Marami sa atin ang naniniwala na mas healthy raw kapag hilaw ang itlog. Maririnig pa natin minsan para sa energy o mas maraming vitamins pag hindi luto. Pero ang totoo, mas delikado ito lalo na sa mga senior. Ang hilaw na itlog ay pwedeng maglaman ng salmonella bacteria na nagdudulot ng matinding food poisoning. Para sa kabataan, baka kaya pa ng katawan, pero sa mga edad 60 pataas, mas mahina na ang immune system kaya mas mabilis magkasakit. Tulad ni Aling Mercy, 68. Araw-araw siyang umiinom ng smoothie na may hilaw na itlog. Sabi niya, "Matagal ko nang ginagawa to, wala namang problema." Hanggang isang araw, nagsimula siyang sumakit ang tiyan, nilagnat at nanghina. Pagka-check sa ospital, salmonella infection. Doon niya lang nalaman na ang matagal na niyang healthy habit pala ay naglalagay sa kanya sa panganib. Mula noon, niluluto na niya ng maayos ang itlog.
At tuloy-tuloy pa rin ang kanyang energy. Pero ngayon, ligtas na. Kaya tandaan, kahit organic pa ang itlog o galing sa backyard chicken, hindi ibig sabihin ay ligtas kainin ng hilaw. Lutuin ng mabuti, siguraduhin firm ang puti at dilaw. At kung gusto mo pa rin ng malambot ang yolk, gumamit ng pasteurized eggs para mas safe. Kung nandito ka pa, i-comment mo nga sa baba ang numero 2 para alam kong natututo ka pa rin hanggang ngayon. Pangatlo, mali ang pag-iimbak ng nilutong itlog. Sino rito ang nag-iiwan ng itlog sa mesa pagkatapos kumain, tapos kakainin ulit mamaya? Huwag na kayong mahiya, madalas nating gawin yan. Pero alam nyo ba, kapag iniwan natin ng ilang oras sa temperatura ng kwarto, nagsisimula ng dumami ang bakterya tulad ng listeria at E. coli. Ang mga ito mabilis dumami kapag mainit ang paligid. Si Mang Henry, 72, mahilig gumawa ng malaking batch ng scrambled eggs tuwing Lunes para tipid sa oras. Pero dahil hindi airtight ang lalagyan, ilang araw lang, lagi siyang sumasakit ang tiyan. Nang gumamit siya ng maayos na container at hinati-hati ang lutong itlog, hindi na siya muling nagkasakit. Kaya tandaan, i-refrigerate agad ang itlog pagkatapos lutuin. Huwag hayaang nasa labas ng higit sa 2 oras. At ubusin sa loob ng 3 hanggang 4 na araw. Kapag i-reheat, huwag sa mataas na init. Dahan-dahan lang sa kalan o microwave. Pwede mong lagyan ng kaunting tubig o sabaw para hindi matuyo. Ang tamang pag-iimbak ay hindi lang tungkol sa kalinisan. Ito ay proteksyon sa kalusugan. Number 4, paggamit ng sira o expired na itlog. Madali lang itong maiwasan pero madalas nating nakakaligtaan.
Ang bitak o crack sa itlog ay parang bukas na pinto para sa bakterya. Kaya kung may lamat o kakaibang amoy, huwag mo nang ipilit. Gaya ni Aling Evelyn, 74. Isang umaga, napansin niyang may amoy ang itlog pero niluto pa rin niya. Ilang oras lang, nahilo, nagsuka, at dinala sa doktor. Resulta? Food poisoning. Ngayon, ginagawa na niya ang water test bago magluto. Ilubog ang itlog sa malamig na tubig. Kung lumubog at humiga, fresh. Kung tumayo, gamitin agad. Kung lumutang, naku, itapon mo na. Simple lang, di ba? Pero malaking tulong para makaiwas sa sakit. At huwag din ilagay ang itlog sa pinto ng refrigerator, kasi madalas nagbabago ang temperatura doon. Mas mainam ilagay sa pinakaloob na parte ng ref para manatiling malamig. Panglima, paggamit ng maling cooking oil. Ito, madalas nating hindi alam. Akala natin pare-pareho lang ang oil, pero hindi pala. Ang ibang mantika, gaya ng vegetable oil, margarine, canola, o soybean oil, ay madaling masira kapag mainit. Kapag nasunog ito, naglalabas ng free radicals, mga chemical na sumisira sa cells at nakakapagpabilis ng pagtanda. At para sa mga senior, ito ay pwedeng magdulot ng inflammation, arthritis, at sakit sa puso. Tulad ni Mang Edwin, 78. Matagal na niyang ginagamit ang vegetable oil sa kanyang mga pritong itlog. Pero nang malaman niya na masama pala ito kapag sobra sa init, lumipat siya sa olive oil. Hindi niya binago ang pagkain, pero nagbago ang pakiramdam niya. Mas magaan ang tiyan, mas masigla, at mas masarap pa daw ang lasa ng itlog. Kaya kung gusto mong maging healthy ang iyong itlog, gamitin ang mga mantikang ito, butter o ghee, kung gusto mo ng malinamnam.
Olive oil o coconut oil para sa mga health conscious. Avocado oil, mataas ang smoke point, hindi madaling masira. Tandaan, hindi lang sa ano ang kinakain mo, kundi paano mo ito niluluto. Kaya mga lolo't lola, ang itlog ay napakasustansya, puno ng protina, bitamina, at good fats. Pero tulad ng sabi natin kanina, depende sa paghahawak, pagluluto, at pag-iimbak, maaari itong maging kaibigan o kalaban ng ating kalusugan. Kaya huwag sayangin ang kabutihan ng itlog sa mga simpleng pagkakamali. Iwasan ang sobrang init, siguraduhing luto pero hindi sunog, at piliin ang tamang cooking oil. At higit sa lahat, kainin ito ng may pagmamahal at pasasalamat dahil ang simpleng itlog ay biyaya rin ng kalikasan. Kaya mga kababayan, kung may natutunan ka ngayon, i-comment mo nga sa baba kung alin sa limang ito ang madalas mong ginagawa. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas marami pa tayong matulungan na maging malusog, masaya, at marunong sa buhay. Ito po muli ang Wisdom ni Lolo at Lola, kung saan bawat araw ay may bagong aral para sa pusong busilak, katawan malakas, at isipan na laging handang matuto. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.